Um, yung tagapagsalita po ni Vice President Sara Duterte, ah, kahapon po nagsabi siya na keeping Vice President Sara Duterte out of the loop is a disservice to the nation. Ang sabi niya po ay, kumbaga, yung hindi pagsuporta sa Vice President pagdating sa pondo ng kanyang mga proyekto at programa and not being able to support the Vice President is a great disservice to the country. Um, may response po ba ang Malacañang dito?
Ah, para po ah, on the part of the ah, Palace, welcome po kung ano man po ang suhestiyon na makabuluhan, um, magandang suhestiyon na magmumula sa O V P. Hindi po ito ah, tinatanggihan at ah, hindi po sinasara ng Pangulo ang pintuan sa Vice Presidente. Lahat po ng maaari ang suhestiyon na makabuluhan ay tatanggapin po yan kung ito naman po ay makakatulong sa taong bayan. Tandaan po natin, mismong si Vice Presidente ang nagsabing siya daw po ay mayroong formula or alam para maipababa ang presyo ng bigas. Pero ayaw niya pong i-share sa, sa gobyerno at sa administrasyon dahil ayaw niyang tulungan ang Pangulo. So, hindi po nanggagaling ah, sa Pangulo o sa administ- administrasyon na ito ang um, pagharang sa kanyang mga gustong gawin para sa taong bayan. Unang-una po ay ah, handa pong makinig ang Pangulo sa anumang kanyang suhestiyon na may kabuluhan. Patungkol naman po yata sa budget, hindi naman po ah, humahadlang ang ah, administrasyon na ito kung siya man po ay naghumihingi ng mas mataas na budget. Tandaan po natin, kahit po ang D B M, binigyan po siya, pinataas po ito ah, sa original na or initial proposed budget nila for twenty twenty-six. Binigyan pa po at in-increase sa one hundred seventy million. Ah, inaprubahan po ito ng D B M at ah, sa ngayon po ang proposed budget ng O V P ay from seven hundred thirty-three million ay ah, ginawa po nine hundred three million. Okay, ah, kung di po tayo nagkakamali, medyo malaki po kasi ang hiningi nila, ang proposed budget nila para sa taong twenty twenty-five, parang two point oh three billion. At ah, ang nagkataon lamang po na hindi niya po ito ah, naipagtanggol ng maayos sa House of Representatives. So kung ano man po ang naging desisyon ng House of Representatives ng Congress ay hindi na po ito saklaw ng Pangulo. Mas mabuti po siguro kung mas nais niya po na mas malaking budget ah, bilang katulad ng isang estudyante, kung meron kayong thesis na gusto idepensa, idepensa po niyo na maayos para po kayo mapagbigyan.